What's up, Philippines? Ganun ano, joke lang. So, andito ako ngayon sa building ni Ate Joy. Naantay ko lang siya, pababa na rin siya kasi nga may ibibigay daw siya sa akin rice dumpling. Ah, tatlong rice dumpling. So, hindi na ako nagluto kasi nga yung rice dumpling eh malagkit na nga siya nakakasama ng ulam. Parang suman ba? So, yun ang ating ila-lunch. So, pababa na nga daw siya. So, holiday ko nga pala kung yung tatanungin. Kapalit lang to ng aking last Sunday nung August. Hindi ako pinag-day off ng amo ko nung August. So, ito yung kapalit niya. So, ayun nga. Antayin ko lang yung ating rice dumpling.
Hello!
So, ayan na ang aking ate.
Uy, ang taba mo na.
Oh, ang taba ko na nga. Kaya nga hindi na ako magluto eh. Sino kausap mo?
Ayun, ano.
Say hi to Ate Jo.
Hello! Ay!
Ano? Naka-live ako.
<laughs>
<laughs> Ang taba ko na nga to. Ang taba ko, te.
Mm-hmm.
No, kaya nga nagda-diet.
Kala ko ba nagpapasiksi ka, ngayon tumaba ka.